Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Maganda ang araw na ito para sa iyo, Aries, dahil ngayong araw ang enerhiya ay makatulong sa iyo na mag-improve ang iyong reputasyon o bonding sa ibang tao, lalo na sa mga tao na kapareho mo ng pananaw, kapareho mo ng pangarap sa buhay. At sa araw na ito, mas committed ang mga Aries sa kanilang trabaho. Magkakaroon kayo ngayon ng malakas na sense of purpose at positibo ang enerhiya sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa iyong pang-akit sa mga positibong atensyon. At ngayong araw, magiging mas maayos ang mga sitwasyon dahil pabor sa iyo ang enerhiya ng araw. At sa araw na ito rin, maraming mga oportunidad para sa iyo na mas maging maayos ang iyong career at ang iyong trabaho dahil sa iyong mga social connections. At ekselente ang araw na ito dahil magkaroon ka ng magandang rewards sa iyong mga accomplishments, mga natapos mong trabaho, at maaari rin na sa araw na ito ikaw ay magkaroon ng mga bagong goals sa buhay. Malakas ang iyong commitment ngayon sa iyong responsibilidad para sa iyong sarili at sa iyong pamilya. At sa araw na ito, maayos rin ngayon ang takbo ng pag-ibig. Maganda ang pangangatawan ng mga Aries sa araw na ito. Walang masyadong mga alalahanin at ang pera naman ngayong araw ay maayos. At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay 1, 4, 21, 27, 31, at 35. Maayos ang araw na ito para sa mga Taurus dahil ngayong araw, paborable ang araw na ito para sa mga aktibidad. Mas maalagaan mo ngayon ang iyong isip, ang iyong katawan at ang iyong spirit. Palaban ang mga Taurus sa araw na ito.
Ito rin ay magandang panahon para magtrabaho sa iyong mga proyekto na malapit sa iyong puso o kaya ibahagi sa mga tao kung ano ang mga bagay na mahal mo. Maganda rin ang iyong connections ngayon. Ngayong araw, magaganda ang iyong mga interes at mas maging malawak ngayon ang iyong mga pananaw at ang iyong mga goals sa buhay. At sa araw na ito, maaari na ang mga Taurus ay mahilig magpatawad ngayon, tanggapin kung anuman ang pagkakaiba ng mga pananaw ng tao. At sa araw na ito rin, ikaw ay nagkakaroon ng magandang balance sa iyong pagiging positibo sa buhay at sa iyong pagiging practical. Maganda ang araw na ito dahil ngayong araw ang mga Taurus mahilig kayong makinig kung ano ang mga gusto ng ibang tao at nag-a-adjust rin kayo, nakikipagkompromiso kayo sa kung ano ang inyong mga gagawin ngayong araw. At sa araw na ito, maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig, walang masyadong drama ngayon sa isang pagsasama at relasyon at maganda rin ngayon ang takbo ng pera. At sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 3, 6, 21, 30, 38, at 43. Mahilig mag-obserba ang mga Gemini sa araw na ito at mahilig kayong mag-research. Magaganda rin ngayong araw ang iyong mga insights sa isang relasyon. Ngayong araw, mas committed ang mga Gemini sa inyong mga mahal sa buhay at sa inyong mga kaibigan. At mahilig kayong maghanap ngayon ng magandang impormasyon. Medyo time-consuming ang iyong mga gagawin sa araw na ito, pero ma-enjoy mo ang iyong sarili. At sa araw na ito, ikaw ay lalong maaakit sa mga bagay na komplikado dahil mas adventurous ka ngayong araw, mas gusto mo na mahanapan ng solusyon ang mga problema. Sa araw na ito rin, Gemini, ikaw ay connected ngayon sa isang tao pero ang iyong buhay ngayon ay mas pribado. Ikaw lang ang nakakaalam ng iyong mga plano at maganda ang araw na ito dahil marami ring mga tao ngayon ang makatulong sa iyo na mamuhay ka ng komportable. At sa araw na ito, maganda ang healing energy. Marami ngayong araw na magkasundo, magkapatawaran at ang mga estudyanteng Gemini sa araw na ito ay makatulong rin para mas maging maayos ang inyong future. Maganda ang inyong focus sa araw na ito. Marami kayong matututunan galing sa eksperyensya ng ibang tao. Ang mga Gemini na meron ng karelasyon sa araw na ito ay maging happy rin dahil ngayong araw mahilig ang mga partner ngayon na makinig, umunawa at magpatawad. Kaya magkakaroon ngayon ng magandang kasunduan at maayos rin ngayon ang pananalapi. Sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay 7, 18, 25, 29, 34 at 37.
Maganda ang araw na ito dahil ngayong araw positibo ang enerhiya para ikaw ay magkaroon ng mga maayos na kasunduan ngayon sa ibang tao. Magiging malakas ang iyong bonding sa iyong pamilya, sa mga tao na mahalaga sa iyo at sa iyong komunidad. At ngayong araw nakafocus ang mga Cancer ngayon sa inyong mga relasyon. At sa araw na ito, mahilig rin ang mga Cancer na meron kayong kasakasama ngayon. Meron kayong mga tao na maaasahan at mahilig kayo ngayon na makipaggrupo para mag-improve ang inyong chance na madali ninyong matapos ang inyong gawain. Sa araw na ito rin, mahilig kayo na magbahagi ng inyong eksperyensa. Kaya magaganda ngayon ang iyong mga connection, magaganda ngayon ang matapos mong trabaho, at ang expectation sa iyo ng ibang tao ngayon ay maayos. Mas stabilize mo rin sa araw na ito ang iyong reputasyon kung ano ang pananaw sa iyo ng ibang tao. Maganda ang suportang makuha mo ngayong araw, Cancer. Maganda rin ang guidance na ibinibigay mo rin sa ibang tao. Kaya give and take ang araw na ito. Mas engage kayo ngayon sa pagpapatawad, pagbibigay ngayon ng chances sa ibang tao, at maganda rin ang araw na ito dahil ang mga tao ngayon ay nakikipagsunduan, nakikipagkompromiso. Kaya walang masyadong gulo sa araw na ito. Maganda ngayon ang pag-uusap at maganda ang pagpapatawad sa araw na ito. Ngayong araw, Cancer, maganda ang daloy ng pag-ibig para sa iyo at maayos rin ngayon ang takbo ng pera. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 4, 7, 18, 20, 27, at 33. Ma-enjoy naman ng mga Leo ang araw na ito dahil magkahalo ngayon ang trabaho at ang pleasure. Kaya sa araw na ito, ang mga proyekto at ang mga bagay na kinakailangan talagang tapusin ay magagawa mo. Malakas kasi ang sense of responsibility ng mga Leo at sa araw na ito mas loyal kayo at mas proud kayo sa inyong mga accomplishments, sa inyong sarili. Maganda ang inyong effort, nagsasakripisyo kayo para sa mga taong mahalaga sa inyo at malalim ang inyong commitment ngayong araw. At dahil dito, maraming mga tao ngayon ang maakit sa iyo, mas magkagusto at mas gustong kasama ka. At marami ang magbigay ng kanilang suporta. Ikaw rin ay mahilig ngayong magbigay ng tulong at magandang payo sa iba. At sa araw na ito, mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong sektor. Kaya pagdating na sa bandang hapon, lalo kang maghanap ng mga magagandang inspirasyon para sa iyo. Maghahanap ka ng mga tao na meron ng eksperyensa at maaari na humingi ka ng payo o kaya mga guidance para sa iyong plano. Maganda ang araw na ito dahil magaan lang, walang masyadong drama ngayon sa pamilya at ang mga tao sa araw na ito ay mas responsable, mas kalmado. At maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig, maayos rin ngayon ang takbo ng pera.
At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay 2, 6, 11, 25, 29, at 32. Maganda ang enerhiya ng araw ngayon, Virgo. Maganda ngayon ang mga bonding ng isang pagsasama, lalong-lalo na sa mga pagsasama na meron ng anak o kaya meron kayong mga gustong gawing proyekto. Ma-renew ang mga commitment ngayon sa isang relasyon, sa mga hobbies na naisantabi, o kaya sa mga bagay na gusto mong kamtin pero wala kang panahon, wala kang oras. Kaya ngayong araw, lalo kang ganahan na gawin ang iyong mga plano. Maganda rin ang araw na ito dahil mas engage ang mga Virgo, nakikipagsunduan kayo sa mga tao sa iyong komunidad, kaya marami kayong ma-accomplish ngayong araw. At maganda ang araw na ito dahil ang Virgo ngayon mahilig magplano, mahilig mag-organize, lalong-lalo na sa inyong mga gawain at nakafocus rin kayo ngayon sa inyong kalusugan. Kaya ang special focus kasi ng mga Virgo sa araw na ito ay mahanap ang tamang balanse ngayon. Balanse ng oras, balanse ng atensyon sa pamilya, sa mga kaibigan at sa komunidad. Maganda ang pag-manage mo ngayon ng iyong oras. At maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig. Meron mang mga tao ngayon na magdadala ng problema, hindi ito ang mabigyan mo ng focus. Ang focus ng mga tao sa araw na ito ay nasa pagpapatawad, nasa pag-unawa. At ang trabaho sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, madali mong matapos ang iyong mga trabaho dahil maraming suporta ang handang tumulong sa iyo. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay 7, 10, 19, 24, 31, at 37. Ang focus ng mga Libra sa araw na ito ay nasa pag-ibig at ang atensyon ay nasa pamilya, sa tahanan at sa nagaganap sa personal mong buhay. Balanse ngayon ang pag-iisip ng mga Libra. Ikaw ay nasa magandang posisyon para mas concern ka sa iyong pamilya, pero iniisip mo rin ang iyong sarili, lalong-lalo na ang iyong mga emosyon. Ngayong araw, mas honest, mas loyal ang mga Libra, lalong-lalo na sa mga tao na espesyal sa iyo. Kaya magiging mas malalim ngayon ang bonding ng isang pagsasama. Willing rin ang mga Libra sa araw na ito na magbigay pa ng karagdagang effort para mas maging magaan ang pamumuhay at mas maging komportable ka sa iyong mga ginagawa. Marami kang madiskubre sa araw na ito, Libra, ng mga pamamaraan para matulungan ang iyong income. At sa araw na ito, ikaw rin ay nagkakaroon ng mas mataas na goals para sa iyong mga pangarap, sa iyong relasyon, sa iyong pamilya, at mas inspirado ka sa araw na ito. Maganda ang motibasyon ng mga Libra. Maaari rin na sa araw na ito, magkakaroon ka ng mga bagong hobbies, mga bagong gagawin na makatulong sa iyo na kalmado lang at magkaroon ng mga stabilized lang na oras, yung hindi ka natataranta at meron kang panahon para ma-enjoy ang iyong sarili. Maganda ang pag-ibig sa araw na ito. Maayos rin ngayon ang takbo ng pananalapi. At sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 3, 11, 21, 22, 40 at 41. Maganda ang araw na ito, Scorpio, para sa maayos na komunikasyon, lalong-lalo na na maraming disturbo ngayon sa iyong mga gagawin. Pero sa araw na ito, napakatalas ng utak ng mga Scorpio. Madali ninyong maunawaan ngayon ang mga sitwasyon at kung meron mga direksyon na kailangan gawin, mas madali ninyo itong masunod. Maganda ang komunikasyon ng mga Scorpio sa araw na ito at maganda ang effort ninyo ngayong araw na magawa ng ayos ang iyong mga trabaho. Sa araw na ito, positibo rin ang enerhiya para magkaayos ang mga tao na nag-aaway-away, lalong-lalo na sa trabahuan. At sa araw na ito rin, ikaw ay nagkakaroon ng karagdagang dedikasyon sa iyong trabaho, sa mga aktibidad. At maganda kasi ang enerhiya ng araw ngayon dahil nagkakaroon kayo ng sense of healing at ang pag-unawa ngayon ng mga tao ay mas maging malawak. At maganda rin ang oportunidad sa araw na ito na ayusin kung ano man ang mga nagaganap sa personal na buhay, ang mga drama sa pamilya, drama sa isang pagsasama ay maplantsa sa araw na ito. At maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig kaya ang mga tao ngayon ay mas mahilig na makinig, mahilig na magpatawad, at sa araw na ito maganda rin ang takbo ng pera. Ngayong araw, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay 8, 19, 21, 25, 34, at 38. Maganda ang ikot ng mga bituin para sa mga Sagittarius ngayong araw. Sa araw na ito, napakatalas ng iyong intuition. Kaya sundin mo kung ano ang mga sasabihin ng iyong mga kutob ngayong araw, kung ano ang sa tingin mo ang mga kailangan mong gawin. At sa araw na ito, mas maging practical ang mga Sagittarius. Ekselente ang resulta ngayon sa iyong mga pakikipag-usap at sa iyong mga commitment ngayong araw. Maganda ang progress ngayon ng iyong trabaho at anuman ang mga gagawin mo sa araw na ito para matulungan kang magdala ng karagdagang pera ay maaari na magtagumpay. Mas ma-appreciate ngayon ng isang tao ang iyong dedikasyon sa trabaho, ma-recognize ang iyong effort ngayong araw at anuman ang mga ideya na ibahagi mo ngayon sa iba ay maaari rin na magustuhan nila. Magaganda ngayon ang iyong interest, maganda ang pagbalanse mo sa iyong trabaho at oras mo para sa iyong sarili, kaya ngayong araw magaganda ang iyong pursuits at ang iyong mga relasyon sa ibang tao. Maayos rin ngayon ang takbo ng pag-ibig, kaya walang masyadong gulo sa araw na ito, walang mga drama, at kung meron mang iilan na magdadala ng problema, ay madali ring maplansya ang mga ito dahil mas malawak ngayon ang mga pananaw ng tao at mas gusto ang magpatawad kesa makipag-away. At sa araw na ito, maganda rin ngayon ang takbo ng pera. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay 10, 13, 25, 30, 39, at 40. Ma-appreciate ngayon ng ibang tao, Capricorn, ang iyong responsibilidad at ang iyong dedikasyon sa trabaho. Dahil ngayong araw, mas willing ka na gumawa ng mga personal na sakripisyo para lang sa ibang tao. Sa araw na ito, mas maging produktibo ang mga Capricorn at ngayong araw, paborable sa iyo ang enerhiya para malaya mong ipahayag ang iyong sarili. At sa araw na ito, mas magkaroon ka ng oras at panahon para sa iyong mga kaibigan at positibo ngayon ang iyong mga pananaw, positibo ang pagtingin mo sa iyong sarili. Kaya sa araw na ito, maganda ang pagtrabaho mo para sa iyong mga layunin sa buhay at mas maging happy ang mga Capricorn ngayong araw, mas magiging malakas rin ang iyong pangangatawan, maganda ang inyong focus sa araw na ito. Ang mga tao ngayong araw ay magbibigay ng tiwala sa mga Capricorn. At dahil dito, lalong maging malakas ang iyong motibasyon na gawin ang iyong best. Maganda ang effort mo sa araw na ito na ayusin ang mga problema sa pamilya at maging organisado sa iyong trabaho, galingan pa ang iyong mga istruktura sa iyong mga ginagawa at maging produktibo. Practical rin ang mga Capricorn sa araw na ito. Maganda ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon dahil positibo ang daloy ng pag-ibig at maayos rin ngayon ang takbo ng pera. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay 6, 16, 28, 29, 33 at 35.
Positibo naman ang enerhiya ngayon ng mga Aquarius dahil sa araw na ito, marami ngayon ang makapansin sa pagiging responsable ng mga Aquarius. Happy at willing ang mga Aquarius sa araw na ito na tugunan ang kanilang mga obligasyon sa buhay. Ikaw rin ay nasa magandang posisyon para sa mga aktibidad na maaring makatulong sa iyong mag-heal at ayusin ang mga problema o kaya makapag-move on sa mga negatibong bagay. Ang mga bagay na dati ay nakasakit sa iyo at nagpapabigat ng iyong puso, ng iyong mga emosyon ay maaring talikuran mo ngayon ng tuluyan. At maganda ang araw na ito dahil ikaw rin ay makakatulong, magbibigay ka rin ngayon ng magandang advice sa ibang tao at ang mga sitwasyon ay maaring complicated sa iyong pananaw, pero pagdating sa bandang hapon, maaayos ang mga ito. Maganda ang enerhiya ngayon dahil ang moon mamaya ay makatulong ito para sa bagong simula, bagong siklo, at sa araw na ito mas balanse rin ang iyong mga pananaw. Maraming mga tao ngayon ang handa na makipagsundo sa iyo, makipag-collaborate at makipagkompromiso. Kaya magaan lang ang araw na ito, Aquarius. Maayos rin ngayon ang takbo ng pag-ibig dahil ang mga tao sa araw na ito ay gustong umunawa, gustong magpatawad. At ang pera naman ngayong araw ay maayos. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay 2, 9, 12, 13, 25 at 39. Mas seryoso naman ang mga Pisces sa araw na ito, lalong-lalo sa inyong commitment ngayon na tumulong sa ibang tao at tumulong rin sa mga proyekto ng iba. At sa araw na ito, ikaw rin ay nagbabahagi kung ano ang mga magagandang ideya. Sa araw na ito, ikaw ay lalong nagiging matulungin at maunawain. At sa araw na ito, nagbibigay ka ng suporta sa iyong mga kaibigan. Ngayong araw rin, mataas ang iyong paghahanap ng satisfaction, lalong-lalo na sa iyong connection sa komunidad. Mahilig kang tumulong sa araw na ito, maganda ang iyong effort ngayon at ito ay maaring magdala sa iyo ng karagdagang pera dahil marami kang madiskubre ngayong araw na mapagkukunan. Mga mapagkukunan na nakalimutan mo na o kaya parang hindi mo na alam na meron ka pala. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng magandang healing. Maganda ang enerhiya ng araw na ito para sa mga self-renewal. Mas maging malalim ang iyong pag-unawa ngayon sa iyong sarili, kung saan nanggagaling ang iyong mga emosyon at kung ano pa ang iyong mga plano. Responsable ang mga Pisces sa araw na ito at ngayong araw nakikipagkompromiso rin ang ibang tao sa iyo, kaya anuman ang iyong mga pursuits ngayong araw ay mas madali mong magawa. Maayos rin ngayon ang takbo ng pag-ibig at ang pera naman sa araw na ito ay katamtaman lamang. Ngayong araw, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay 3, 17, 22, 23, 26, at 29. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.